Grabe ang daanan dito mga kabayan. Yan yung bahay ng papa ko. Me! Me! Ayan yung kambing.
Ay, wag na, wag na.
Di, baba lang na.
Eh?
Ayan na. Yan yung kahoy na ginagawang kuan.
Tabla.
Uh, tabla, plywood. Yan. Pa, palakata. So ayan mga kabayan, dito kami ngayon sa may bukid or bundok. Yung tawag sa inyo, sa amin sa Bisaya kasi bukid yung tawag. Ayan, tingnan nyo. Ang ganda ng view.
Tignan niyo ang mga paligid.
Tapos dyan sa taas, maraming mga puno, kahoy, tapos ang tataas. Yan oh. Mataas yan, matarik.
Minsan may dinosaur.
Ayan. Pupunta kami dun sa unahan. Uh, kukunin namin yung kambing. Kasi uuwi na kami bukas ng Gensan. Dadalhin namin yung kambing, kakatayin. So karne yung dalhin. Ayan. So hapon na dito sa amin. Uh, kwatro na ng hapon. So yan yung view natin. Grabe ka bukid dito sa amin mga kabayan, no? Bundok talaga to dito. Ayan oh. Yan, bundok na bundok dito oh. Ang kubo namin dito, ayan yung kubo. So, ang papa ko nakatira dyan, may durian, may pispan, may mga manukan sa dyan. Dito, may iba dito nag-alaga ng baboy, hindi kami nag-alaga ng baboy. Tapos may tubigan dito, sapa. Ayan. Uh, tapos ito, kawayan. Pwede kang manguha dyan yung dabong. Ito kasama ko, misis ko. Pupunta kami dun sa unahan. No? Kukunin namin yung kambing kasi dadalhin namin bukas. Kasi uwi na kami bukas ng Gensan sa uh, partner ko sa lugar nila. Yan, tingnan mo mga saging oh. May mga bunga yung mga saging oh. Saka dito, ang lamig dito ng lugar na to kasi maraming mga puno, niyog, yan. Pwede ka lang manguha ng niyog dyan oh. Panggata or butong, buko juice. Yan, so may kalabaw pa. So may bahay pa dun oh. Ayan. So yan, tingnan niyo yung lugar namin dito. So, ito yun sa Cotabato, North Cotabato. Yan, ganda pa yung bahay dun oh. Simento pa oh, may second floor pa. Ayan, maganda yung daanan natin ngayon, hindi siya maputik kasi walang ulan. Pag may ulan dito, maputik to dito. Ano, tingnan mo yung mga puno, daming puno oh. Tapos yan, may mga bahay dun sa daan.
Madiretso ka?
Yan, so ginawa talaga itong daanan dito para makapasok dun sa loob. Pwede naman makapasok ng sasakyan dito kaso mahirap.
Pasa mo lakaw si mong papa, oh.
Uh, ayan, tingnan mo, oh, ganda ng mga puno. Oh. Tatarik oh.
Verse three.
Ayan, anong tawag sa kahoy na yan oh. Oh, ang tutuwid oh.
Verse three. Char.
Daang matuwid oh.
<laughs> Ano?
Yan, tarik yan oh. Sarap dito maggumawa ng bahay mga kabayan oh.
Ah.
Ayan, hanggang dito.
Ayan, may puno ng mangga. So yan mga kabayan, may mga mais dito. Oh. Ayan. So namumulaklak na siya, nag-uumpisa na siyang maglaman. Siguro nasa kuha na to. Uh, hindi ko lang alam, nasa two months mahigit na yan. Kasi yung mais, four months yan, maharbis na yan. Ayan. So ang daming mais oh, kahit yung uh, lugar na ito ay matarik pataas. Hindi magamitan ng kalabaw. Tao lang yung nagtatanim yan oh. Pero tinatamnan nila hanggang doon sa taas. Mga mais. Ayan, niyog. So ang daming niyog oh. Pwede ka lang kumuha dyan. Butong.
Butong.
Uh, <laughs> saka panggata. Tapos dito saging.
Tatlo one hundred na.
Ayan, daming tanim saging mga kabayan oh.
Isda, isda, tatlo na one hundred na.
Mm. Ganito yung buhay dito sa probinsya. Pagka masipag ka lang, magkaka pera ka din at mabubuhay ka dito pagka mayroon kang lupa din na matamnan.
Pa.
So yan, mapresko yung hangin oh, walang pollution. So yan mga kabayan, naririnig nyo, sumisigaw na yung kambing doon. Tinatali na ata ng papa ko. So yun yung bahay ng papa ko dito. Dito kasi yung papa ko sa bukid na nanatili kasi uh, inaalagaan niya yung mga hayop dito. Yung mga kalabaw, baka, kambing. Kaya pag walang nag-aalaga, magugutom to. Grabe ang daanan dito mga kabayan, yung bahay ng papa ko. Ito yung <laughs> dinaanan namin ngayon. Ayan, may mga niyog dyan oh. Ayan. So yan yung area ko dito, yan may mga niyog niyan, tamnan yan dati. Medyo matarik lang siya. Yan. Pero itong iba, mayroon namang mga bunga. <coughs> Namang doon, may mga bunga na matatang tataas na. Ayan yung kambing na kakatayin namin, dadalhin sa Jinsan. Ayan. Me! Me! Ayan yung kambing. Me!
Oh, may nakuha.
Hala! Nakuha lagi ka.
Tamis nito.
Hmm.
Basta na po na dito
Eh, baba sa baba. Me!
Nagana sa bagay.
Ayan.
Hindi makakatayon.
Walang kapitbahay. Yan lang yung bahay dyan ng papa ko.
Tabangit ro.
<laughs>
Tulong sana. Ayawan pa lang na.
Eh, baba lang na.
Nabay kol.
Ayan na.
Ang tangi
Eh!
Sorry, me.
Kol.
<laughs>
Parang buntis din, na buntis? Palakata, ayan oh. Puno ng palakata, muntas taas.
Ano, dako na ako. Pwede na na siya.
Oh. Tuwid na tuwid oh. Palakata.
Hindi na di. Bunal. Pwede ako na.
Ha?
Pay supay na siya. Imo mga ipula yun.
Putlon. Kung sa kataas. Ara palakata oh. Grabe palakata. Ang dami dito mga kabayan oh. Palakata oh. Punong-puno oh. Pera na to pagdating ng panahon. Pinapalaki nila ito. Malaki-laki na to. Pag ganito, pwede na ata yan i-kuan, harvestin. Pero dapat naputol yung sanga niya dapat para tuwid siya hanggang sa dulo. Ito may sanga siya naging tatlo.
Yan, maganda sana ganito. Yan oh, na-maintain siya hanggang dun sa taas. Yan yung palakata dito. Sobrang haba niyan hanggang sa dulo. So yan na yung kambing mga kabayan, nakuha na namin. Yan. Tapos may dala kami suka na tuba. Yung suka na tuba, sobrang asim yan. So yun yung kambing na kakatayan namin, dadalhin namin bukas sa GenSan. Yan.